Binatikos ng militar ng China ang pagbibiyahe ng barkong pandigma ng U S sa Taiwan Strait. Beijing, Enero twenty-five. Ang U S destroyer na si U S S John Finn ay naglayag sa Taiwan Strait noong Enero twenty-four at pinasigla ito. Binatikos ni Army Senior Colonel Shi Yi, tagapagsalita ng Chinese P L A Eastern Theater Command, ang naturang uh, provocative move sa isang nakasulat na pahayag na inilabas noong Miyerkules. Ang mga tropa ng Chinese P L A Eastern Theater Command ay sinusubaybayan ang paglalakbay ng barkong pandigma ng U S sa buong kurso at pinangangasiwaan ito ayon sa batas at mga regulasyon, sabi ng tagapagsalita. Ipinunto niya na kamakailan ang militar ng U S ay madalas na nagsasagawa ng mga mapanuksong aksyon upang malisyosong pahinain ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Binigyang diin niya na ang mga tropa ng P L A Eastern Theater Command ay nananatiling nakaalerto sa lahat ng oras upang determinadong ipagtanggol ang soberanya at seguridad ng China, gayon din ang kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Samantalang nag-organisa ang P L A ng regular na patrol sa paligid ng isla ng Taiwan. Ang Eastern Theater Command ng People's Liberation Army ay nag-organisa kamakailan ng regular na pinagsamang maritime at aerial patrol sa paligid ng isla ng Taiwan, inihayag ng Ministry of National Defense noong Huwebes.
This is Chinese Navy warship. You are approaching China's territorial waters. Please state your intention.
Ang patrol na ito ay higit na pinahusay ang pagsasanay sa pakikipaglaban ng ating mga tropa at pinalakas ang kanilang kakayahan na ipagtanggol ang pambansang soberanya at integridad ng teritoryo, sabi ni Wu Qian, isang tagapagsalita para sa ministeryo, sa isang kumperensya ng balita. Sinabi niya na ang P L A ay patuloy na magsasagawa ng mahigpit na pagsasanay nito at palalakasin ang kahandaang labanan at patuloy na magsasagawa ng mga kaugnay na operasyong militar sa regular na batayan. Kamakailan, ang mga destroyer na Kaifeng at Chengdu at frigate Zaozhuang na naka-attach sa isang destroyer flotilla kasama ang Navy sa ilalim ng Chinese P L A Northern Theater Command ay nagsagawa ng aktwal na pagsasanay sa labanan sa loob ng ilang magkakasunod na araw sa Yellow Sea. Sa panahon ng pagsasanay, isang papasok na hindi kilalang aerial target ang naobserbahan.
Ang frigate na Zaozhuang ay naglunsad ng mga decoy para sa air defense at pinaputok ang close-in weapon system nito ng sabay-sabay upang harangin ang target. Kamakailan, ang mga destroyer na Kaifeng at Chengdu at frigate Zaozhuang na naka-attach sa isang destroyer flotilla kasama ang Navy sa ilalim ng Chinese P L A Northern Theater Command ay nagsagawa ng aktwal na pagsasanay sa labanan sa loob ng ilang magkakasunod na araw sa Yellow Sea. Sa panahon ng pagsasanay, isang papasok na hindi kilalang aerial target ang naobserbahan. Ang frigate na Zaozhuang ay naglunsad ng mga decoy para sa air defense at pinaputok ang close-in weapon system nito ng sabay-sabay upang harangin ang target. Maraming salamat sa panonood. Mangyari lang mag-like at mag-comment sa mga di pa nakapag-subscribe. Kung nais mo pa na mapanood ang mga video na katulad nito, eh subscribe mo na yan. Maraming salamat po.